I'm Maritess Arroyo. I'm fifty-seven years old and single. Um, before, uh, nag-work ako as a secretary nung bago ko, um, after ko uh, graduate, nag- naging secretary muna ako sa buy and sell. And then two thousand, I decided na magkaroon, na mag-freelance na ako. And then, so nag-freelance na ako sa mga kotse. two thousand four, nagkaroon ako ng buy and sell ng kotse up to two thousand nine. After ng Ondoy, doon na nag-stop na, mag, nag-stop na mag, mag, maglaylo yung, yung benta ng mga second hand. Nawala yung buy and sell ko. So, hindi na ako nakapagbayad ng rent, hindi na nakapagbayad ng tao. Oo. Tapos one time, so nawala na rin yung kotse ko. One time, nagko-commute na ako. So, nasa L R T ako, di ba? Siyempre, parang hindi, hindi ko kasi, I mean, ito yung parang yun ang pinaka-lowest point ko. Sabi kong gano'n. Tapos so, sa L R T, merong magnanay, no? Sabi niya, sabi nung nanay, ah, ah, sabi ko, ano po sakit niyan? Sabi niya, cancer. Tapos, ah, naipaisip ako, kasi sabi ko, kita mo yung bata, nakikipaghagol siya sa buhay niya. Eh, ako, ano lang ba nawala sa akin? Di ba, material? Eh, siya nakipag, nakikipaglaban siya sa buhay niya. Eh, ako naman, pwede ko naman makuha ulit. Yun na yung pinaka-ano ko, pinaka-biggest ano ko, ah, thankful kay Lord. Kasi, di ba, binigyan pa ako niya ng pagkakataon na. And then, two thousand ten, na-meet ko si Miss Lynn Vera. Kasi, di ba, nag-, nasa car, nasa Asia Link siya. So, yun sa mga car loan, doon ko siya pinapasok sa kanya. Then, yung nga, na, na, nalaman ko na nagpa-process sila ng mga O F W kahit na nasa abroad. So, nag-start na ako mag-post sa F B. So, F B lang ako doon. Hindi naman ako nagma-market sa saan. Ayoko doon. So, nagma-market lang ako sa F B. Tapos yun, after two thousand nineteen, nahirang ako ng top sixteen sa Asia Link sa pag-process ng O F W. And then, nag-pandemic tayo, di ba? Nag-pandemic tayo two thousand nineteen. So, bumalik ang, ang, bumalik ang pag-process ng O F W twenty twenty-two. So, yun na, nag-start na, yun, yun, doon na, yun na, nag-concentrate na talaga ako sa, ano, sa O F W. So, I enjoy na yung pagpa-process ng O F W at saka marami akong natutulungan ng mga O F W na nangangailangan kasi yan naman ang forte natin, di ba? To help someone, lalo na yung mga O F W sa mga pangangailangan nila. Kasi ako, ano eh, very independent tao ako. So, ako lang, sarili ko lang. Tapos kay God lang. So, ayoko kasi yung Na tawag dito, yung pinapano pa sa mga ibang tao, parang ipapa-shoulder mo pa sa kanila yung problema mo. Eh, which is eto, iproblema mo naman yun, ikaw naman yung nagkaroon ng, ikaw naman, ikaw na yung, ah, parang nagsimula ng problema. Parang hindi ko na sila dinadamay pa. Basta magtiwala ka lang sa kanya. At saka ang pinaka-lesson ko pa rin yung huwag masyadong magtiwala. Kasi parang kasi ako na-abuse din in a, in a way, kasi nakita nila yung potential ko sa pagba-buy and sell. So, may one time kasi may taong nag-approach sa akin. So, yun dun, yun dun din nagkaroon ako ng problema dun. Para bang tinake it advantage niya. So, tinulungan mo na nga siya, ikaw pa yung napasama. Alam mo yung ganon? So, from then doon, parang umiiwas na ako sa mga opportunity na akala mo na makakatulong sa'yo. Pero eventually, hindi pala. Parang kailangan sa sarili mo ka lang magdidepend. Siguro yung mother ko rin. Siya lang, siya na yung mother ko na lagi rin nandiyan. Oo. Pero, ah, pero hindi ako rin masyado nagsasabi sa kanya. Pero alam niya na may problema. Pero nandyan lang din siya. Kasi strong siya. Diba? Siya lang. Kasi, kumbaga, lumaki naman ako na walang tatay. Ayun. Siya lang na nandyan. Hindi kasi ako mapasabi eh. Alam mo yun? Talaga hindi ko sasabi sa meron ako. Basta, ano ko, huwag mo na akong pakialaman dahil alam ko, a-, ako na to. Kasi ayaw kasi rin mabother. Kasi syempre matanda na. So, al-, saka alam ko na may magiging solusyon ko. So, parang pumasok ko sa isang bagay na alam ko na lulusutan ko naman yun. Dahil alam ko naman yung, alam mo naman sa sarili mo kung ano yung, kung ano yung, yung totoo. Hindi kasi ako yung tipong tao na didibdibin ko yung problema na para bang wala nang kinabukasan, para bang hopeless case ka na. Gumagawa kasi ako na talaga ng paraan para, alam mo, makasurvive. Kasi hindi ka naman pwede tumambay doon sa problema mo eh, di ba? So, kailangan gagawa at gagawa ka with the help of the Lord. Kasi siya gagawa ng paraan para maging okay ka. Di ba? Meron siyang ipapahiram din na minsan tao na tutulong sa'yo. Yung bata rin naman ako kasi, kumbaga, ano ko eh, ah, ang tawag dito, introvert. Di ba? Introvert kasi ako, hindi ako mahilig sa mga barkada, hindi ba? Basta homebody lang ako eh. Kahit iwan mo ako dyan, pwede akong mamuhay mag-isa. <laughs> Ganun. <laughs> Basta wala kang, wala kang tinatapakan na ibang tao, wala kang iniistorbong tao. So, awa naman ng Diyos. Papasalamat pa rin ako kahit dahil na sa sobrang struggle ko before, eh, naka, eto pa rin ako. Ika nga, pag, pagka maba-, mabait ka naman tao, hindi ka naman pababayaan yun. Naging happy ka lang. Ah, gawin mo lang yung mga dapat na gawin mo na sa tingin mo na tama, na dapat may goal ka, may achiever ka, dapat may, alam mo yung, alam mo, kasi nung bata pa ako, lagi nasa isip ko, gusto ko magkaroon ng negosyo. Alam mo yun, pumasok na pati sa pagka-graduate ko. So, eventually, nakuha ko naman yun, di ba? So, Basta lagi mo lang itatanim sa utak mo kung ano yung gusto mo sa buhay. Yun lang, mag-iingat lang lagi. Alam mo, sa pagtitiwala sa ibang tao. Yun ang pinaka-best na lesson na natutunan ko. Mag-ingat, huwag magtitiwala kagad sa ibang tao. At huwag magpapagamit. Salamat sa kanya dahil naging strong siya para sa amin. Uh, inalagaan niya kami na kahit hindi naman niya binigay yung the best. Alam mo yun, kasi siyempre single mother siya. So, kasi pagpapalaki naman sa amin yung parang bahala ka dyan. <laughs> Di ba pagka-single, kasi pag nagtatrabaho ka, o basta marunong ka magsaing, pag nagiging, pagka-single, pagka-single mother ang mother mo, nag, nagiging independent ka eh. Nagka, kasi iiwanan ka lang doon sa bahay, di ba? O gawin mo yun, mga ganito. Tapos, ganun lang. Eh, ma, hindi, pinabayaan lang kami ng nanay ko, ganun lang. Basta kasi totoo siya. So, in a sense, siguro mabait lang kami mga mag, magkapatid. <laughs> Hindi, hindi yung parang bala, barkada, yung mag, mag-istra, magre-rebelde ka, ba't wala kang tatay, di ba? Usually mga ganon. Di ba pagka sige, baka, so, wala naman sa amin yung gano'n. Hindi naman, uh, hindi naman pumasok sa utak ko yung gano'n. Siyempre, pasalamat pa rin ako dahil, alam mo yun, pinag-aral pa ako, pinubuhay, binuhay pa ako ng nanay ko. Yun, yung, yung, yung struggle din niya. Kahit na mahirap, ma, mahal na mahal kita, kahit hindi ko naman sinasabi sa'yo, kahit na lagi ka lagi nag-aaway, <laughs> kahit hindi kami magkasundo sa maraming bagay, siyempre mahal ko naman ang nanay ko. At aalagaan ko pa rin siya hanggat sa magmanda. Ganun naman ang, ganun naman dapat ang, ang, ang anak. Kahit hindi mo sabihin na, kahit, kasi di ba ngayon nababasa natin, kasi mga millennial ngayon, di ba iba ang mentality? Ba't ko obligasyon yan? Hindi ko sila obligasyon. Pana, obligasyon nila akong pag-aralin. Di ba, di ba magaling, makikita mo sa ano. Pero hindi eh. Kasi pagka mabuting tao ka, mabuti kang anak, kahit hindi sabihin ng nanay mo, ng magulang mo, gagawin mo yun eh. Naalagaan mo sila. Kasi nga, one time nga, ang nanay ko, nasamahan ko lagi sa ospital. So na, parang naalala ko siya nung bata ako. Sinasamahan niya ako sa ospital. So eventually, parang baliktad. Sa alagaan, nasamahan ko siya. Pupunta ako, kasi parang nagkaroon siya kasi na ano eh, parang na-diagnose siya na may cervical cancer. So, nirefer kami sa East Avenue. So, may pila ako doon, alam mo, one o'clock in the morning. Para makakuha lang ako ng, ano, ng pila niya para sa kanya. So, umabot kami na hanggang seven o'clock ng gabi. Kasi, yung una, ah, kuha ko ng number. Magbibilang niya mga five o'clock. So, may bigay yan. Tapos, ang O B G Y N, ang gynecologist, tatawagin niya four o'clock. Biruin mo, ang haba ng pila. Pero thanks God dahil hindi naman talaga siya cervical cancer. Kumbaga, under monitoring siya. So, my mother is eighty-five years old. Mag-eighty-five na siya sa November. Oo naman. Sa tingin mo ba hindi ako nag-enjoy?
Uh, enjoy ako. I love working Cepat. I love the, the system of Cepat. I love the people, di ba? Very, kumbaga, pamilya tayo, di ba? So, natutulungan natin yung mga O F W. Masarap kaya ng pakiramdam, di ba? Pag nakakatulong tayo sa, sa mga O F W na, na, "Ma'am, tulungan mo naman ako, gawan mo naman ng paraan. Ma'am, hindi ko yan kayang paraan, ganun ka paraan. Ma'am, tulungan mo ko sa dokumento ko. Ma'am, tignan natin kasi kung ano yung pinasa natin, yun lang yung gagawin namin. Wala na kaming ibang gagawin dyan na parang bigyan namin ng paraan." So, pag naman na-approve natin, "Ay ma'am, salamat, ang laking tulong." Kasi minsan magkukwento pa sila sa atin, di ba? Bago naman natin yan maging kliyente, magkukwento muna yan, di ba? Magiging friends muna natin yan. So usually kasi, alam ba, kahit na nagba-buy and sell ako, one time nga eh, meron akong isang kliyente, tumingin ng B M W. Kinuwento niya kagad buhay niya. Diyos ko, sabi ko, okay talaga to si sir ah. Tapos, ah, bumalik siya sa akin. Sabi niya, "Ma'am, bibili ko na to." Tapos bumalik ulit na naman siya, "Ma'am, attorney na ako." Di ba nakakatuwa? Eh, mga ganong kwento. Sa mga bagong ano, L C o gusto mag-L C, patient, tolerance, alam mo yon? Ah, mahabang-habang pasensya at intindihin ang kliyente. Basta alam mo yung ginagawa mo, alam mo yung trabaho mo, mahal mo yung trabaho mo, it will come. Hindi mo kailangan isipin kagad nakikita ko. Kasi pag inisip mo yon, madidisappoint ka. Lagi mong iisipin na mahal mo yung trabaho mo kasi it comes na makakatulong ka. Yung pera, aano na lang yan eh. Magpo-flow na lang yun eh. Magtiwala sa sarili at maging totoong tao, huwag mag-agrabyadong tao, ah, huwag mag, ano, mag-take advantage at lagi magpasalamat sa Panginoon. Ako si Maritess Arroyo, fifty-seven years old, five years loan consultant ng Cepat Kredit.